Yan mga idol, magandang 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 hapon na malamig na hapon, na ulan-ulan na mahapon. Ayan mga idol, lambat tayo mga idol. Hanap tayo ng kawan mga idol. Pang-ulam lang kasi walang ulam, walang nakalaot oh.
Una mga idol.
Walang ulam, walang nakalaot kay galing sa unos. Ayan, Idol Brian, Idol Bong, Idol Jurek. Ayan, bagong dating si Idol Jampol galing Bohol pa to. Galing sa ano to? Galing sa ibang bansa. Ayan, Idol Linggoy.
Export mga idol sa ano.
Ayan, tara, idol. Tara na.
Ang nalambat.
Ayan. Kayak lang tayo, dyan lang tayo kung anong isdang makita, arihan. Kung anong pwedeng maulam, ulam. Uy, kaya. Oh. Di.
Ayan, nagasangit-sangit pa mga idol.
Eh. Yan, by the way, mas over na to ni.
Dire, dire.
Okay. Ano naman ito magsungsuong mo tayo, ang pa yung tagsungsuong.
Andat siguro sa kuan.
Ah, yan. Eh. Eh, sabot.
Kailas Isa ka.
Yan na. Shock ka na, shock ka eh. Dapat tayo masabot. Yan, tara. Okay, sakay. Doon, sakay doon.
Kita mo ito.
Sakay.
Siya ka na.
Kasi ato dong ang ban. Ato dapat doon.
Antos po ko.
Oh, nasa pokot nga. Yun. Alis to ha pag may makitang kawan kahit guno pa na o sa muong arya. Ang importante, ang mahalaga.
Dulbong.
Ayun, pakinding-kinding, pakinding-kinding. Ayan. Ayun. Hindi kami nakalaot mga idol kay yan nag-itim yung kapaligiran. Kaya yan lambat tayo sa ano lang sa gilid-gilid. Kung anong gustong mahuli, anong maarihan.
Yan, hindi pa rin channel mga idol.
Anong pwedeng pangulam.
Ito pa rin salamat sa inyo.
Fire.
Mga ngayon, mga lambat po tayo mga idol.
Lambat-lambat. Ha?
Mga idol, mga idol.
Guno. Yan na nagkawan oh. Yeah, kalami ni maarihan na lang. Ta nagpisik pa oh.
Ay naboy ang malaki isda doon.
Ah, lala tara. Tara, tara lagi oh. Ala tanaw lagi oh. Nagitugaw pong jurek. <laughs> Hindi doon tayo, maliliit, sobrang maliliit. Hindi pwede yan. Maano tayo dyan. Sobrang liit lang. Doon unahan pa, baka may makita tayo ng malalaki.
Ang panahon natin ngayon mga idol.
Oy, sa pag-ariha, dandahan lang kung may makita ang kawan ha.
Kami mga idol kasi padilim na.
Yan, maganda ngayon. Dilim-dilim na. Yun ang kawan sa do. Tara.
Ng ulan.
Tara, kawan na. Ay, gagmay man guno. Di kalapot ang guno siguro na. Ah, lapot ang guno din oh. Tara, tara.
Unahan. Sa may ano, sa may buhanginan kay para klarong-klaro yung ano. Isda.
Hindi na kayo.
Ha? Uda tro. Lah. Nanay dagong isda na. May Alexander Chukalit anay. Di unahan pa, unahan pa. Tara, puro puro minikawan dito pala. Tara, tara, tara na yung mga isda.
Kawan mo, may inano ng ibon.
Tara, tara. Yung mga ibon. Gigi.
Ibon.
Dandan lang, dandan lang.
Kawan, yan.
Gawan, tulingan na tayo, tulingan.
Ha, tulingan?
Tulingan.
Ha? Tulingan?
Ibon siguro yan.
Gigi. Maka. Saan na yun?
Ang linaw ng dagat mga idol. Wala man.
Gigi, wala. Ay, may bangka kasi oh. May tapay.
Kasi.
Tapay. Unan, unan, unan. Tara, tara, tara. Tara, kay dito, tara.
Sige, sige, Riya, Riya, Riya.
Ria, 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 ria.
Riya, Riya.
Ria, ria. Gigi. Ria, ria, ria.
Saan Rick, Rick, saan Rick?
Ria.
Ah, tumoy ani.
Yun,
Gigi, gigi.
Tayo, Rick, tayo, Rick.
ibon o, yan o, sa gitna na yan, ang ginano ng ibon.
Gigi. Ana, nahulog na.
Jampo mga idol.
Gigi. Laki ang pau.
Dami jampo.
Yan pau.
Oh, stingray mga idol.
Iyay. Okay, patay stingray. Dandahan lang sa ano, kay may stingray daw.
Dandahan lang kay may stingray.
Dandahan lang.
Asa tumoy ani?
Di ka na.
Ay, ari man yun, boy.
Di, di.
Ang tumay, piling kaya ito siya.
Eh, ibilin, guliti.
Bilin ang tumoy.
Dul, Paul.
Oh. Tumoy nga.
Eh, tara. Anto mo yan eh.
Tumoy kani.
Kana, kana, kana. Mas siguro na. Kana, kana, muna, muna.
Sabot, sabot. Baka si Jampol mga idol. Kaya siya yung iwan sa dulo.
Kana, kana, muna, muna. Di, wag lang mag-ano, wag lang mag-ingay, wag lang mag-ingay.
Ano dapat ibon mga idol. Hinalo-halo sila ng ibon.
Ah.
Bawal ha.
<laughs> Dandan lang, dandan lang.
Dandahan lang, huwag maingay, huwag maingay.
Sige. Sige. Dong, Paul, ikaw bahala dyan sa ano.
Oh.
Sige.
Ay, gusto mo.
Sige, sige, sige na lang, sige na. Tara, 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 sige na lang, sige na. Sige na lang, dandan lang. Sige. Sige, dul, ako dul. Tingnan, nagsabit dul, nagsabit dul. Kalata dul, kalata.
Okay. Okay. Eh, ikot, ikot, ikot tol, ikot tol. Ikot tol, ikot. Ikot tol. Ikot tol. Ikot. Ikot tol. Okay. Ah, okay. Di akong bahala dito tol. Ikot lang. Okay. Ano mo to? Ano muna, laka. Hindi tayo makano nito. Ano muna natin yung GoPro. Okay. Okay, tara.
Yan na mga idol.
Okay. Okay.
Naikot na mga idol.
Sige, sige na, kaingit. Madilim na. Sige na. Sige, sige dol, sige dol. Mana, mana, sakto na, sakto na. Sakto na, sakto na. Sakto na, tama na, tama na. Tara, tara, dito, dol.
Tignan natin mga idol.
Eh, tingnan natin. Uy, baka makagat yung ano. Yung nakabitaw, nakabitaw. Nakabitaw yung isa, nakabitaw.
Dito. Tara, kaya na. Yan. Sikpa, sikpaw. Sikpaw. Tara, ulit.
Dami mo, dami ah. Dol, pare, yung isda, dol. Yung isda, dol. Ibigay mo kay Idol Inggoy. Tara, hanapin natin iba. Tara, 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 tara. Tara, tara.
Isa pa tulo. Dalawa kayo pare Inggoy.
Dalawa.
Idol Inggoy, dalawa na huli.
Yan na, di ba huli?
Tara, tara. Ilagay niyo sa paano? Kayak, ilagay sa kayak.
Tapos nag-isa sila Idol Jumper at saka Idol
Oh. Ilagay sa kayak, ilagay sa kayak. Tara, Dol, hanap, maghanap tayo.
Harap na harap.
Tara, hanapin natin. Baka mayroon pa. Dol! Salubungin natin, salubungin! Kabitaw na, kabitaw! Huli.
Paldo, paldo.
Baldo.
Stingray, stingray, stingray.
Baldo.
Ah.
Ito may stingray.
May stingray mga idol.
Okay, delikado. Tara, tara. Hanap, hanap, hanap.
Hanap, hanap.
Dol, dol sa kabila, Dol. Dol, sulbungin natin, sulbungin.
Sige, sige, sige.
Dito tayo, para baka.
Uy, sigaw ko.
Wala na, wala na. Mga idol.
Pagod mga idol. Kapagod.
Mga idol, oh. Yun ang huli.
Tuloy huli. Hindi masyadong nasa pool mga idol.
Ah.
Yan po yung huli na lahat mga idol.
Yun. Nakabitaw yung iba.
Oo.
Yung malaki. Sayang nakabitaw yung malaki.
Sana yun.
Medyo nilubog yung kayak natin konti.
Sabaw sana yun. Sabaw sana yun.
Gi. Gi.
Wala na. Wala tayo.
Ila na, lambat. Tara.
Ligpit na tayo mga idol. Ligpit na lambat.
Ligpit, ligpit. Idol Jeric, huwag mong ano ha, apak-apakan yung isda.
Ligpit na tayo.
Ligpit na, ligpit na. Gi, hila diretso.
Doon kabila doon.
Sa doon na sa ano.
Kabila okay, magbira tayo ng lambat.
Yan.
Yan, ligpit na po nila mga idol.
Ligpit, ligpit na, ligpit na na.
Grabe maghabol. Idol Engoy, napasok.
No, no, no.
0-0 mga idol. Uy.
Eh. Saan eh? Matuoy mga karya. May bangka oh, baka matamaan yung lambat natin.
Karga, dol.
May karga lang dito.
Tingnan bisa yun.
Mating nga na.
Sige, JJ patawar.
Giniginaw na si Idol Jeric oh.
Ako musika na pati iya ha.
Nakakahingal mga idol.
Tingga sa. Tingga sa'yo yan.
Ba't na, dandahan mo sa iko na, may stingray ba na lambat? Baka matamaan kayo.
Sama mo lang.
Dapat siguro ito dito.
Ha?
Ito ah, ito.
Ito. Na.
Ano yun ito, 8-9.
Ito, itre.
Ayun mga idol, tapos na sa paghila. Kaya uwi na kami. Yan. Hi, Idol Jeric.
Ito nagbaba.
Ay, nagbaba si Idol Jeric. Ayan, ito lang yung huli. Ay, malaman lang yan pagdating sa ano. Yan, tara. Kalampag na. Kalampag na.
Idol, kakatapos na po maghila mga idol. Kaya uwi na po tayo.
Sana lang natin huli. Nakabitaw yung iba, mga idol, nakabitaw.
Hindi na sa pulang ano niya, yung makapal mga idol.
Kaya nga,
Ang lambat kasi natin eh, naipit.
ang lambat hindi naayos ba na ano.
Ang ingay ng pagkaryada.
Doon tayo pagbalag sa lambat mga idol.
Kaya ng pag-ikot.
Yan, dito na tayo mga idol. Yan o. Wala na, oh, kana lang.
Kaya Ayan.
Bro.
Sorry siya.
Ano na lang?
Ay mo ko sa GoPro.
Oh, abi, abi, abi. Yan.
Ano kita ko niyo to? Titi.
Sudlanan. Butang na. Musta.
Ay, so.
Ngiw.
Mga idol, yung huli namin.
Ah, mukbang na naman to mga idol.
Ay, takas
Ano naman?
Alam ba?
ba?
Mukbang bang naman to. Yan, yung piraso.
Yan.
Yan.
Sus.
Yan. May mabaho na.
Eh, ito ba?
Ay!
<laughs>
Dapat iya lagi.
Ay, ay.
Ay, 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 ay.
Ay, lagap.
Hindi masakit mo.
Ay, ay. Ang
Ay, ay, ay,
Ay,
pahili.
ay.
Ay, babalik ako sa kabok.
Pahili sa niron.
ay, ay.
Tuloon ko. Ano, papahilis?
Oo.
Di, ko ano man siya?
Nga to, nga to.
Sugba mo na ito?
Mansugba.
Magtulaw ba?
Oh, yeah, tag, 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 tag.
Ay, ay, papanaw na.
Ito ka na.
Ay, nagdako kay sa ulaw nagdako.
Eh, gamay ra na.
Ah, gamay ra tayo
Gamay ra na.
Teka, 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 teka.
idol. Takay.
Yeah. Tara. Tara, kay kurna.
Please, pato lang ko nagabugta mo.
Yan mga idol, mukbang na naman. Ayan o. Ah, mukbang na naman to mga idol. Ayan o. Ayan. Galing kay mukbang na naman to mga idol, mukbang. Ayan na mga idol. Ah, ayan na.
Zero.
Okay, mapapalaban na naman si Idol Inggoy nito at saka si Idol Bong. Hindi sa habulan o sa hilaan, kundi sa kainan.
Bakbakan na mga idol.
Bakbaka na naman. Yan si Idol Brian, di pa nagdating. Nagligo muna.
Okay, 0-0 na.
Zero, ayan o. Ah, fresh na fresh. Ah.
Na.
Yan, lapit na maluto mga idol.
Maasa day anak?
Yan, luto na mga idol.
Eh mga idol, ito na mga idol. Ang ganda, sariwang sariwa.
Ayan.
Mga idol napahak.
Yay, yay.
Na nipilit.
Ah.
Usok ko.
Ta.
Usok, usok. Yun. Isa.
Ayos ah.
Ano to ba? Unsa imong name?
Yun. Yay.
Naka.
Kimpit eh.
Eh, sorry po ma'am. Oh, ma'am.
Ayun.
Ah, ayos ah. Okay na.
0-0.
Yeah.
Sibog ko lang siya dire. Yay.
Angat mo.
Eh.
Angat, angat.
Ah.
Ay, ano ito mo yun? Tayo sa tamis oh.
Balik.
Yan. Yan. Tara, kain na.
Kain tayo mga idol.
Tara, tara, kain na mga idol. Yan. Kain na. Idol Jurek, dito na.
Idol. Ito na yung ulam namin.
Kapal! Ikaw naging suga dito pasigado!
Bugnaw kaya ang tires.
Dol.
Gusto yung ubo na yun.
Yan na. Tara. Kain na na.
Kain na.
Oh, mga idol, kain
Tara, tara. Yeah.
Oh.
Ansak. Dir ka na, Leo.
Wa pa gani nagsarado ko. Hindi ka mukaon.
Hindi, dito ka. Dito.
Dito ka, Paul.
Hindi ah.
Dito. Dito ka diyan. Tungitan ka na ko.
Dir ka diyan, kaungitan ka ni mama mo. Yeah.
Hulog. Di ka makita sa video. Mga idol, nibukihan ni mong sis. Ang nabukihan ni mong sis.
Pero bahaw.
Sarap.
Ayoko.
What? Balik ito sa camera buko. Siya eh. Dala, umusok pa.
Hindi ko tuyo, Papa.
Saan man?
Magdaalam na magkakasabay.
Napula mo na magbuki ampon.
Sa one ball.
Dili ha. Na iha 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 kuan.
Sa patutin.
Sa ulang ko ang patag baligya.
Ha?
Patag bitaw ka na ni puntik. Nga murag puti.
Oh.
Kapal kapal. Baligya ko na.
Yan.
Kapal. Ulang ko ba? Oo, kapal. Kapal.
Halin halin.
Halin. Ilang kilo?
Murag bodo siguro to sa diskwenta.
Mahal gud. Tungod na ka ni hit.
Ano ko ara dire? Dire.
No, diyan, magkawan.
Pata. Na magdaghan din banak no.
Tungtungon ta to gani ha. Ano to?
Da diri do di mo tungtungan pulabay dagko kayo. Di ba? Do?
Ato sa gawas ah. Ang mama mga.
Right.
Yan mga idol.
Guys, Andrea tagay.
Nandun pa mga idol, nakasalang pa. Pero yun na. Hindi maubos na yan, surrender na yung iba. Ako na, suko na.
Na, suko na.
Ano doon? Ginhawa pa, ginhawa.
Hindi na kaya mga idol.
Doon, hindi kaya. Yan, thank you.
Nagda-diet kasi ako.
Uy, idol ang kani ba? Jurik ay po na ato niya ni dito po.
Mama, I Sprite ba?
The best Sprite ba?
I-play na na diyang.
Ha?
I-play na na.
Atay, atay.
Sulit.
Atay ba?
Ano?
Ano ko? Nahinay ka dito sa bahay sa baw.
Ano na
Pala pa to. Dalawang piraso lang rin.
Tara.
Dara mo sumigit ah.
Ay. Ay.
Wala eh.
Dole, Sprite dol.
Clean.
Ang panty ah, kita kayo. Ang pron.
Diaper.
Idol, Sprite.
Uy, ba't tayo na?
Man baso. Uy.